Okay, magandang araw mga kababayan. Nasa himpapawid po tayo ng Green Normal T V ng Makakalikasan Alliance at kasabay po din, din po itong binobroadcast sa Elizalde Broadcasting at pinapalakas ng ating social media campaign na hashtag Cabonegro twenty twenty-five P H. Binabati namin ang lahat ng nakikinig at nanonood mula sa Luzon, Visayas at uh, Mindanao, mga kapitan ng barangay, sangguniang kabataan officials, kabataang leader, volunteers, at lahat ng mga makakalikasang nakikiisa. Ako po si Roy Cabonegro, ang Pangulo ng Makakalikasan Nature Party Philippines. At nakadedicate po itong ating munting programa araw-araw sa mga uh, green na mga barangay, kapitan at kagawad at mga makakalikasang sangguniang kabataan na mga leader at iba pang mga leader komunidad na aktibong gumagalaw para sa isang makakalikasan at makataong mga pamayanan. Welcome po dito sa ating Greening the Barangay at Sangguniang Kabataan araw-araw na programa. Ngayong episode, ilalatag natin ang buong kampanyang plano ng ating taktikal na pagkakaisa between the Makakalikasan Alliance, the Elizalde Group of Companies, at ng Aksyon Kalikasan. Ito ang tinatawag nating November twenty twenty-five Barangay S K Greens, Eco Barangay at S K para sa Kalikasan Campaign. At syempre, bago ang lahat, mahalaga na muna, mahalaga muna na ilagay natin sa tamang konteksto itong ating usapin at ang ating laban.
Alam po natin uh, na ang barangay at sangguniang kabataan eleksyon na orihinal na itinakda ngayong December one, twenty twenty-five dapat ay ipinagpaliban ng batas na kamakailan lang ay pinirmahan ni Pangulong Marcos at itinakda na sa November twenty twenty-six. Maraming reaksyon po dito. Para sa iba, dagdag na abala at parang hindi naaayon sa saligang batas. Para naman sa iba, isang oportunidad dahil mas humaba ang panahon para sa mga paghuhusayan ang paghahanda mula sa pagbubuo sa bahagi natin ng mga eco-councils, pagsasanay ng mga volunteers, hanggang sa pagpapalakas ng ating mga kasangkapan o tools para sa kampanya tulad ng Green Rating Scorecard. Gayunpaman, tandaan natin may mga sektor pa rin hindi kumbinsido at patuloy na naghahain ng petisyon sa Korte Suprema upang questionin ang muling postponement na ito. Para sa atin sa Makakalikasan Alliance, malinaw habang may agam-agam ang iba, atin itong tinitingnan bilang pagkakataon na lalo tayong mas magkaisa, maghanda at mag-organisa. Siyempre, kailangan nating maunawaan na itong ating ginagawa ay nasa konteksto ng habang paglala ng ating mga climate disaster at emergency tulad ng paglala ng mga bagyo, pagdami, pagpapalakas at pagsabay-sabay ng mga bagyo, mga paglala ng mga pagbabaha at heat waves kung tag-init naman. Siyempre, sinasabayan ito unfortunately ng mga worsening na corruption sa ating disaster response at tinatawag na natin nga ngayong flood corruption, no? Dahil itong mga nakaraang linggo ay puro tayo balita tungkol sa mga naiimbestigahan o iniimbestigahang anomalya ng mga contractors kasabwat ang mga politiko sa bilyon-bilyon, hindi na hundreds of millions, bilyon-bilyon na sa mga hindi natutuloy o ghost project o di kaya palpak, substandard na mga flood control projects at iba pa. Siyempre, nasa katotohanan din tayo, sa konteksto din tayo na ang tunay na mga frontliners ng ating laban sa barangay ay ang lumalaking partisipasyon ng mga kabataan at ang dumadaming matitinong mga leader sa barangay.
Sa Marikina at Bulacan, halimbawa, paulit-ulit ang pagbaha dahil kulang ang drainage at walang matinong climate adaptation programs. Sa paligid ng Laguna de Bay, lagana pa rin ang tambak at pag, uh, tambak at pagsusunog ng basura kahit malinaw ang batas na ipinagbabawal ito. Sa Cotabato at Davao del Sur at marami pang bahagi ng ating bansa, tuwing may pagbabaha o bagyo, doble ang pinsala dahil sa kapabayaan at katiwalian sa paggamit ng pondo. Isang mensahe ng mga halimbawang ito, magkaugnay ang krisis sa kalikasan at krisis ng korupsyon. At dito pumapasok, mga kababayan, ang ating panawagan kung gusto natin ng matino, ligtas at makakalikasang barangay, kailangang magsimula na ngayon. Okay, tingnan po natin ang mga objectives nitong ating campaign at mga goals, no? Una ay makarating tayo sa limandaang barangay at sangguniang kabataan nationwide para may critical mass kung saan ginagawa ang kampanyang ito. Mag-establish ng mga barangay green governance pilot kung saan natin maipapakita kung paano nga ba actually ginagawa ang tinatawag na barangay green governance. Mag-launch ng mga campus greening pilots dahil nag-uumpisa ang suporta sa barangay sa mga proseso ng eskwelahan, ang pinaka-epektibong institusyon na nakakasuporta sa ating mga barangay ay ang ating mga campuses. Kaya critical na sabay ginagawa itong dalawa na to. At syempre, upang masimulan ang proseso, kailangan mag-hold tayo ng mga barangay assembly ng makakalikasan chapters at uh, na may kasamang voters education. Tamang-tama, humaba ang panahon natin bago mag-eleksyon, mas mahaba na ang panahon natin sa mas malalimang voters education. Bakit mahalaga unahin ang kalikasan at unahin ang laban anti-korupsyon. At syempre, tuloy-tuloy ang ating hashtag November twenty twenty-six. Barangay S K Greens, updated na po na continuous social media campaign. Muli, pinagmamalaki nating ihayag ang ating pagkakaisa, ang Makakalikasan Alliance na dala-dala ang ideolohiya ng ekolohismo or ecologism, ang Elizalde Group of Companies na nagbibigay ng suporta sa komunikasyon at mobilisasyon ng resources, at ang Aksyon Kalikasan at Makakalikasan Movement at ang ating Kalikasan Bayani Volunteer Corps na nagmomobilisa naman ng ating mga pamayanan. Pinagbubuklod tayo ng isang layunin, gawing makakalikasan ang mga barangay at sangguniang kabataan at gawing sentro ng lokal na pamamahala ang kalikasan at isyu ng anti-korupsyon. Okay, ano-ano ba ang ating mga core na activities na pwede nating asahan dito sa ating ginagawa uh, sa paglulunsad ng ating hashtag November twenty twenty-five Barangay S K Greens Campaign? Sisimulan natin sa malawakang social media at mga grassroots mobilization. Pagbubuo ng mga local eco-councils sa bawat barangay tulad na nabanggit ko kanina, Governance one oh one na training sa Barangay Green Governance para sa mga kabataan at volunteer at maging mga leader ng barangay, nasa gobyerno man o nasa civil society. Pagdevelop at paggamit ng mga green rating scorecard tools at ang pagsasagawa ng isang unique na pamamaraan ng ating Green People's Primary Election na topic ng susunod nating mga episode. Ano po, hindi na ho natin to palalawagin ngayon sa unang quarter ng twenty twenty-six para piliin ang mga tunay na kandidatong makakalikasan sa ating barangay at S K election. At syempre, Green Covenant signing bago mag-eleksyon upang itali ang mga makakalikasang kandidato na ito, quote-unquote, sa malinaw na pangakong pangkalikasan at anti-korupsyon upang may masingil tayo sa kanila, manalo man sila o matalo. Muli, kabilang dito sa mga core activities ng itong ating araw-araw na broadcast, ang Greening the Barangay at Sangguniang Kabataan. Ang ating tag show, Towards a Green Government, isang weekly inspirational online program kung saan sasamahan po ako ni Kuya Chot Velasquez, ang Pangulo ng Aksyon Kalikasan, Eco Actions P H, at ang batikang broadcaster na si Tita Mel Elizalde ng Elizalde Broadcasting at chairperson din ng I S Elizalde Foundation Greens Heritage Center. At syempre, tulad na nabanggit ko kanina, mahalaga yung paglo-launch ng mga panibagong campus greening effort na may direktang extension program sa mga barangay. At kasabay nito, mga pagpapilot ng Barangay Green Governance effort upang maipakita natin eksakto kung paano ba ito ginagawa. At syempre, ang mga makakalikasan na barangay level assemblies at assembly ng Makakalikasan Youth. At tulad na nabanggit ko kani-kanina lang, ay ang tuloy-tuloy na social media campaign.
Okay, bago ho tayo magpatuloy sa detalye ng ating mga activities, ang ating specific na timeline na siyang pangunahing parte nitong ating episode, tingnan po muna natin ang mga basic na definition para sa mga nalilito pa o bago sa kanila ang mga konseptong ito. Ano ba itong barangay green governance na tinatawag namin? Ito ay isang holistic o integrated na paraan sa barangay level ng uh, isang paraan ng pamamahala na inuuna ang makakalikasang issue. Dahil kailangan mauna ito dahil wala hong pinakamahalagang issue ngayon na dapat unahin kundi ang kalikasan, dahil lahat po tayo apektado at sobrang lumalala na ang ating problema. It covers waste management, community gardening or food production, disaster risk reduction management, climate change adaptation, na ipag-iisa, pagtataliin para maging sustainable ng isang green social enterprise. At syempre, ang uh, pagkakaroon, no? Pag-aamyenda, pag-i-improve, pagdidisenyo at pag-update ng mga comprehensive barangay green development plan, maaring sa forma ng local climate change adaptation plan at iba pang barangay environmental programs. Ano naman po itong campus greening na programa? Ang lohika po nito ay nasa mga eskwelahan, ang mga technical na resources at sustainable sila dahil taon-taon lagi tayong may mga bagong scholar, researcher at mga nagtuturo't estudyante. At dahil sa may extension program ang bawat eskwelahan, bahagi ng kanilang gawain ang i-extend ang kanilang mga resources at capacity sa pagsisilbi sa bayan. Kung itutuon ito sa kalikasan at itutuon sa mga barangay upang suportahan ang mga barangay green governance, ito ang tunay na E S D or Education for Sustainable Development. Kasama dyan ang mga green practices tulad ng waste segregation, uh, green building design, organic gardening, renewable energy at eco enterprises. At syempre, upang maitatag ang mga campuses na ito bilang center of excellence sa mga sustainability at magdadala ng mga kinakailangang suporta sa mga sustainable programs ng barangay. Okay, tungo naman po tayo sa ating mga detailed na key activities sa timeline natin mula September hanggang September ng taon na ito, twenty twenty-five, ngayon na, at hanggang eleksyong November twenty twenty-six. Simula September twenty twenty-five ay uh, maglulunsad na tayo ng hashtag November twenty twenty-five Barangay S K Greens na social media campaign at mga community mobilization or organizing. Pagbubuo ng mga local eco councils kada barangay ang priority rito. Ngayong uh, October hanggang December naman, ang pagsasanay sa mga youth leaders at barangay volunteers at pagbubuo, pag-aayos ng ating Green Rating Scorecard Tools na gagamitin sa kampanyang pagtatali sa mga makakalikasang kandidato sa kanilang pangakong makakalikasang programa at polisiya. Pagpatak ng January uh, hanggang Marso twenty twenty-six, ang paglulungsad ng primary election, green primary election, kung saan ay paunang eleksyon, an election before the election, sa pagpili natin ng mga dapat itaguyod o itulak ng mga maaring kandidatong makakalikasan para sa November twenty twenty-six. Kasi syempre, hindi natin kilala kung sinong pwede ba. At sila din nanghihingi ng kumpiyansa kung ano ba ang kanilang kakayanang manalo. So magagawa natin to sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang community pre-election process na kung tawagin natin Primary Green People's uh, Election. Ang paghihikayat at pagbubuo ng listahan ng mga kandidatong makakalikasan. Mula Abril hanggang Hunyo next year, twenty twenty-six, ay ipapatupad na po ang mga green rating at scorecard processes para bigyan ng impormasyon ng ating mga botante kung ano ba ang kakayanan nitong ating mga kandidato pagdating sa usaping kalikasan at anti-korupsyon. Mga barangay forums at youth town halls ang isang gagamiting pamamaraan. Pagpatak ng July twenty twenty-six hanggang September ay uh, Green Covenant signing ng mga nangangakong kandidatong makakalikasan at isang malaking media event para ipakilala ang Green Slate sa bawat barangay. twenty twenty-six October ay joint campaigning caravan at social media blitz na. At dahil non-partisan po ang barangay S K election, hindi po pwedeng sumama kami lahat ng kasama sa kampanya na to sa mismong electoral campaign. Pinagbabawal po ng batas yan. Kung kaya't uh, pagdating ng electoral campaign ay hands-off na po tayo at hahayaan na po natin ang, ang resulta ng nauna nating proseso na tumulong sa ating mga kandidato. Pero pagdating ng November hanggang six months after the election, ay election watch at monitoring tayo sa mismong araw ng halalan at ang resulta ng eleksyon. So karamihang bahagi po ng ating kampanya ay pre-election dahil po sa kalagayang ito.
Okay, syempre, lalatagan ng communication plans itong ating ginagawa. Ang uh, core na hashtag para sa mga kabataang mahilig gumamit ng hashtag ay hashtag November N O V twenty twenty-six Barangay S K Greens at hashtag Eco Barangay S K. Gagamit, gagamit tayo, mag-optimize tayo mga sumusunod na social media platform: Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter X. At syempre, ang content ay mix ng live stream, short reels, infographics, at mga case studies para bigyan diin at gabayan ang ating mga mamamayan sa sino ba ang mga, ano ba ang mga makakalikasang issue sa barangay, ano ang solusyon, at sino ang magtataguyod nito among sa mga kandidato. Panawagan sa pagkakaisa at aksyon, call to action mga kasama, mga kababayan, barangay at S K ang pinag-unang linya ng gobyerno. Sa postponement ng Barangay S K election, binibigyan tayo ng mas mahabang panahon para maghanda at mas malawak na espasyo para palakasin ang kilusang makakalikasan sa buong bansa. Kaya wag nating sayangin ang pagkakataong ito mga kasama, magkaisa tayo para sa Eco Barangay at Sangguniang Kabataan para sa Kalikasan. Ito po si Roy Cabonegro ng Makakalikasan Alliance at Pangulo ng Makakalikasan Nature Party Philippines. Muli sa susunod na episode ay isa-isahin natin ang mga laman nitong ating pinaigting at in-update na programming ng ating kampanya upang maunawaan ng bawat isa. At syempre, nananawagan tayo, limandaang barangay at S K po ang target natin. We have uh, more than a year to do this. So uh, tulong-tulong po tayo at abutin natin ang pinakamalawak na maabot ng ating campaign para sa Greening the Barangay at Sangguniang Kabataan. Isang makakalikasang araw po sa inyong lahat.